Yo, what's up guys? Welcome to my YouTube channel! What's up mga ka-driver? Hello!
Hello.
Hello Kuya E J. Ayan. Oh. Ah, full-time father muna ako ngayon. <laughs> Magdrive muna ako ngayon nakasama tong mga to. Ayan, wala si Missus Si Missus kasi ay uh, pumasok sa trabaho. Ayan, sana all may trabaho. So ngayon ay araw ng uh, uh, araw ng uh, November, uh, this, uh, October.
Dorber?
October thirty, no?
No?
October thirty ngayon, ano?
Ah, Daddy.
Ah, ay, ibalik mo yan. Uh, kailangan natin ihulog yan. Eh. Pag, pag nanalo tayo ng kotse. Eh. Yes. <laughs> May ano kasi diyan, may ano kasi diyan mga ka-driver, so may parang uh, voucher.
Two.
<laughs> Voucher. <laughs> Ikaw nga, ikaw nga E J.
Two.
Voucher.
Poacher.
Voucher.
Poacher.
<laughs> May may voucher diyan.
Abili Papas.
Ano tawag diyan? Butcher, butcher, butcher.
Sino poche?
Ah, basta butcher.
Sino poche?
<laughs> Butcher!
Ofa.
Bawal ka nga ng matamis eh.
Sino hot dog?
Uh, hotdog.
Hot dog.
Hmm, puro ko na lang hotdog. Ikaw, anong gusto mo? Anong gusto mo? Yeah.
Ito chicken.
Oh, pag nakakita ng camera to, mga ka-drivers, kaya sungit niya.
So chicken.
Oh. Ang sungit niya.
Papa, ihihiya tayo?
Ihi ka.
Opo.
Mamaya konti.
Eh.
Wait lang. Magpa-vlog pa nga ako eh. Hmm. Yan. So, buti na lang. Automatic naman tong sasakyan mga ka-drivers, kaya no need na ng ano ng uh, isang kamay o ng dalawang kamay para mag-drive. No, Kuya E J? So, isang kamay sa dito sa baby girl na ito. Sung <laughs> sungit niya to.
Kuya. Kuya T J. Kuya E J.
<laughs> Tapos uh, yung isang kamay sa Monabella.
Yeah.
So, ala, yan ang sinasabi ko sa'yo. 'Di ba? Di sinira mo na yan.
Eh, kanina.
Kulit nitong alaga ko na to. Eh. Ayun, oh. Kulit niya na, oh. Ano pangalan mo?
E J.
Saan ka nakatira?
Mali.
Ay! Ilang taon ka na?
Mali.
Ilang taon ka na?
Lima.
Lima! Saan ka nakatira?
Marikina.
Marikina. Oh, yun. Sa Marikina daw siya nakatira. Alright. So, antay-antay lang namin si Mother Mother. Okay. Maya-maya. Gagatas na naman to. Dedede na naman siya. <laughs>
Yun.
Ah, Andiyan na. Supakasungit naman ang baby na yan. Ah.
Sungit niya talaga. Ayaw niya may humahawak ng cellphone sa nag-aalaga sa kanya. Alright. So, tayan-tayin lang namin yung kanyang uh, ina. Yan. Oh, yan ang kanilang ina. Dahil wala ang kanilang ina. So, si ama na muna magbabantay, ano? No, E J. Ano? Yeah.
Here's a sub, guys. Wala na tayo.
Subscribes daw ah. Subscribes daw, die guys. Subscribes guys.
Kikita tayo.
<laughs> Mamaya na. <laughs>
Okay na.
Problema nito mga ka-drivers, iihi siya. So lalabas na naman to. Eh, ang sikip dito sa parking namin.
Wait lang.
Yan lang guys. Salamat!